Mga boss, nandito ako sa harap ng Supreme Court para sumama sa mga magkakaso laban sa pagkuha ng PhilHealth funds. Kung matatandaan nyo mga boss, sa bisa ng D O F Circular Number zero zero three dash twenty twenty-four, yung mga sobrang pondo mula sa mga government-owned and controlled corporations gaya ng PhilHealth ay kukuhain ng national government para pondohan yung mga proyekto nito. Eh sabi nga mismo ni Secretary Ralph Recto, gagamitin ang pondo ng PhilHealth pampatayo ng tulay at kalsada. Puta, pondo ng kalusugan, eh pampapatayo nyo ng kalsada tsaka ng mga tulay. Eh dito nga mismo sa harap ng Supreme Court, P G H na to, ang daming nakapila ng mga manggagawa tsaka ordinaryong Pilipino na nagpapa-check up. Pero hindi naman lahat eh covered ng mga serbisyo ng PhilHealth. O edi dito dapat ilagay ng gobyerno yung pondo ng PhilHealth na yan kaysa ipampatayo nyo ng mga infrastructure projects. At alam nyo ba mga boss na thirty billion na ang nakuha mula sa pondo ng PhilHealth? Tang ina mo, Ralph Recto, wala kang awa sa mga pasyente tsaka sa mga ordinaryong Pilipino na hindi maka-access sa libre at dekalidad na healthcare services. Kaya para subukan mapatigil tong kalokohang to ng PhilHealth tsaka ng Department of Finance, eh sumama tayo sa mga nag-file ng kaso. Ayan na yung mga lawyer oh, tsaka mga representante ng mga grupo ng mga manggagawa. Kasama tayo dyan sa final na yan. O sino ba yung mga kasama natin na nagkaso? O yung Nagkaisa Labor Coalition, yung pinakamalaki na koalisyon ng grupo ng mga manggagawa dito sa bansa natin. Simple lang naman yung nilalaban natin dito. Huwag niyong kunin yung pondo ng PhilHealth at dagdagan nyo yung mga benepisyo na na-access ng mga miyembro ng PhilHealth. Taas kayo ng taas ng kontribusyon pero yung pakinabang namin dyan, garampot. Yung nababawas doon sa bill, halos wala. Kaya mga boss, tuloy-tuloy nating kalampagin itong Department of Finance saka PhilHealth. Huwag tayong pumayag at huwag nating hayaan na kukunin nila yung pondo para sa kalusugan natin. Laban lang tayo mga boss, kahit saan man at anuman ang abutin nito.